Kapatid, ayan mga kapatid, naghahanda ako ng lulutuin kong pakbet. Ayan o. Para tanghalian ng ating pamilya. Ayan, nagpainit na rin ako ng kawali. Ayan, mag-isa na tayo ng ano, luya. Oh, <laughs> bawang at saka sibuyas. Ayan. Ganito ako magsiga mga kapatid. Lalagyan ko muna yan. Habang pinapaano natin, pinapulo, nilagyan ko na ng mga ano yan, lamas. Nilagyan ko pa nila ng asin yan para yung karne talagang manuot yung sarap yan. Hanggang pumula siya. Ganyan ako magluto ng paggisa ganyan. Ayan mga kapatid, pinakaluan ko na yung matitigas na bagay na gulay. Ayan, kalabasa at saka okra. Isusunod natin yan, itong mga malalambot na. Ayan, kulong-kulo na yan. Pwede na ilagay itong ano natin, yung mga ibang rekado. Ayan, nailagay na natin yung lahat ng ating mga gulay. Ayan, pinapakuluan na natin. At lagyan natin ng kunting ano yan, toyo. Simpleng luto lang to mga kapatid, para sa ating pamilya. Ayan, konti lang yan. Tapos lagyan natin ng magic sarap. Ayan. Tapos tatakpan natin para maluto siya. Yan, malapit na yan maluto. Ayan mga kapatid, luto ng aking niluto na halo-halong gulay. Ayan, ang sarap na. Ayan, simpleng ulam sa pamilya ko. Okay na okay na to. Busog na kami nito. Sarap. Ayos na ayos. Thank you Lord sa pagkain. Maraming salamat mga kapatid dyan. Salamat Lord sa pagkain na to. Sana ganun din ang ibang tao. Mayroon din silang makain sa hapagkainan sa aming kanya-kanyang pamilya. At thank you Lord sa maraming blessing na natanggap namin sa araw-araw. Ayan mga kapatid, luto na. Kakain na kami. Ayan ang tanghalian namin sa pamilya ko. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless sa lahat. More power and God bless. At ingatan tayo ng Panginoong Diyos sa araw-araw nating gawain. Maraming salamat po. Bye-bye.